Noong Hulyo twenty twenty-four, yumanig ang Tagaytay sa isang krimeng hindi basta-bastang malilimutan. Sa loob ng The Lake Hotel, natagpuan ang labi nina David Fisk, Lucita Cortez at si Mary Jane, ang seventeen anyos na anak-anakan, ang pinangarap na bakasyon, nauwi sa trahedyang walang kasiguraduhan ang katarungan, walang forced entry, walang saksi, pero may halatang bakas ng poot. Sino ang may motibo? At paanong nagawa ito nang hindi man lang napansin? Si Lucinda ay isang bihasang Australian dancer na kilala hindi lang sa kanyang talento, kundi pati na rin sa pagiging palangiti at malapit sa pamilya. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, tatlong taong gulang pa lang siya ay nahilig na agad sa pagsasayaw. Dahil dito, isinabak siya ng kanyang mga magulang sa Dance Kinetic School of Performing Arts upang lalo pa siyang mahubog. Mayroon siyang kambal na si Brittany, at likas na malapit ang loob nilang dalawa sa isa't isa. Pagsapit ng sixteen na taong gulang, sinimulan din niyang pag-aralan ng pagkanta sa isang music school. Sa edad na eighteen, unang beses siyang nakasali sa isang local theater production na naging simula ng tuloy-tuloy niyang pagganap sa iba't ibang entablado. Noong twenty seventeen, nagtapos siya ng Advanced Diploma in Performing Arts. Mula roon ay nagkaroon siya ng pagkakataong mag-perform sa Universal Studios sa Japan at sa ilang mga teatro sa iba't ibang bahagi ng Asia. Pagbalik niya sa Australia, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagsasayaw habang sabay na nagtatrabaho bilang real estate agent at circuit coach sa gym. Bagamat aktibo sa social media at laging masaya sa mga larawan, bukas si Lucinda sa mga hamon ng kanyang buhay, gaya ng paghihiwalay ng kanyang mga magulang. Sa kabila ng pagsubok, nanatili ang maayos na relasyon sa pamilya at patuloy siyang sinuportahan ng kanyang ama, si David, na palaging dumadalo sa kanyang mga performances. Noong Pebrero twenty twenty-three, natupad ni Lucinda ang isa sa kanyang pangarap ng maitanghal siya sa isang malaking stage production. Sa Disyembre ng parehong taon, nagdaos sila ng isang masayang pagtitipon ng pamilya para ipakilala ang mga taong magiging bahagi ng kanilang bagong yugto sa buhay. Makikita mong may mga bagong katuwang na sa buhay ang kanilang mga magulang. Si David, ang ama, ay nakausad na rin at kasalukuyang may kasamang Filipina na si Lucita Lucy Barkin, na tubong Tacloban at dating nanirahan sa Quezon City bago lumipad patungong abroad. Hindi gaanong kilala si Lucy, pero base sa ilang larawan, dati na siyang nagkaroon ng karelasyong Australiano na siyang tumulong sa kanyang makarating sa New South Wales. Sa kabila ng maganda nilang simula, humantong din sa hiwalayan ang kanilang pagsasama dahil sa cultural differences. Pagkatapos ng hiwalayan, nanatili si Lucy sa Australia at doon niya nakilala si David, na isa ring hiwalay sa asawa. Naging maganda ang kanilang relasyon at natuwa ang pamilya ni David, lalo na si Lucinda, dahil ramdam nilang totoo ang pagmamahal ni Lucy sa kanilang ama. Inimbitahan pa nga sila sa engagement party ng anak noong twenty fifteen. Subalit, bago ito maisakatuparan, kumalat ang balitang naantala ang kasal dahil si David ay naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Sa ulat, nakita ng mga kapitbahay si Lucy at David na may mga bitbit na maleta, tila masaya at handa sa bakasyon. Bago umuwi ng Pilipinas, dumaan muna sila sa Bali at pagkatapos ng ilang araw ay nagtungo na sila sa Pilipinas. Mainit ang naging pagtanggap ng mga kaanak ni Lucy sa kanila. Gaya ng maraming O F W na matagal hindi nakakauwi, masayang sinulit ni Lucy ang kanyang bakasyon, namasyal sa iba't ibang lugar at tinikman muli ang mga pagkaing matagal niyang hindi natikman. Dinalaw rin niya ang kanyang anak na itatago natin sa pangalang R C J, na kasalukuyang may asawa at apat na anak at naninirahan sa Calapan City, Oriental Mindoro. Lubos ang saya ni Lucy nang muling makasama ang kanyang mga apo. Kahit hindi kadugo, hinangaan si David sa respeto at pagmamahal na ipinakita niya sa pamilya ni Lucy. Dahil limitado ang oras nila, napagdesisyonan ni Lucy na isama ang pamilya sa isang maikling bakasyon sa Tagaytay bago bumalik sa Australia. Nagrenta siya ng minivan at nag-check-in sila sa The Lake Hotel Tagaytay. Ang hotel, na kilala sa magandang serbisyo at lokasyon, ay naging laman ng balita noong Hulyo eleven, twenty twenty-four, matapos matagpuan doon ang mga bangkay nina David, Lucy, at Mary Jane. Nalungkot at nagulat ang pamilya ni David sa Australia. Naglunsad sila ng GoFundMe para maipauwi ang kanyang labi at humiling ng privacy habang isinasagawa ang investigasyon. Nagpahayag ng pakikiramay si Tagaytay Mayor Tolentino sa pamilya at sa bansang Australia at nangakong hindi titigil hanggat hindi nahuhuli ang salarin. Limang araw lang ang lumipas at naaresto ang suspek na si Ronel Estepona Perido, isang Batanggenyo na kusang sumuko sa pulisya. Kinasuhan siya ng triple murder at robbery. Sa kabila ng matinding hinanakit, pinasalamatan ng pamilya Fisk ang mga autoridad sa mabilis na aksyon. Habang kontento ang ilan sa naging kilos ng pulisya, may mga nagduda at nagsabing maaaring si Perido ay isang scapegoat lamang. Bunga ng pressure sa mga autoridad, lalo na sa hepe ng pulisya ng Tagaytay. Lalo pang lumakas ang hinalang ito matapos lumabas sa ilang artikulo na ultimatum daw ng alkalde sa police chief na kung hindi mahuhuli ang salarin sa loob ng isang linggo ay mas mabuting magbitiw na lang ito. Kaya't ng tatlong araw pa lamang ang lumipas at biglang may iniharap na suspek, hindi na raw ikinagulat ng publiko. Mariing itinanggi ng mga otoridad ang paratang na ito. Upang patunayan na lehitimo ang pagkakakilanlan sa suspek, inilabas nila ang C C T V footage. Makikita sa video ang isang lalaking may taas na humigit kumulang five four hanggang five six, medium build, nakasuot ng black hoodie, maroon na shorts, Adidas runners, at may dalang Adidas backpack. Ayon sa investigasyon, Dating empleyado ng hotel si Perido at positibo siyang nakilala ng dati niyang mga katrabaho mula sa nasabing footage. Ngunit imbes na linawin ang issue, lalo lamang itong nagdulot ng mas maraming tanong para sa mga mapanuring netizen. Isa sa mga naunang question ay kung paano basta na lang ito nakapasok sa hotel, gayong kilala ito sa kanilang mahigpit na seguridad. Ayon naman sa gwardyang naka-duty, nakita raw niya si Perido na pagalagala sa loob ng hotel limang oras matapos mag-check-in sina Lucy. Kung sanay ka sa pananatili sa mga hotel, alam mong karaniwang mga personnel sa front desk lamang ang may access sa keycard ng bawat kwarto. Kaya naman marami ang nagtaka nang sabihin ng mga otoridad na si Perido ay nakapasok umano sa hotel sa pamamagitan ng balcony window. Kung totoo ito, sino naman ang nagbigay sa kanya ng keycard para makapasok sa mismong kwarto nina Lucy? At kung sakaling nakalimutan ng mga biktima na i-lock ang pinto, paano pa rin nakuha ni Perido ang keycard? At higit sa lahat, paano niya nalaman ang eksaktong room number na kanyang puntahan? Sa kabila ng mga katanungang ito, iginigiit pa rin ng mga otoridad na si Perido ang tama nilang suspek. Bukod sa pag-amin niya, lumabas din sa investigasyon na isa pala siyang sugarol. Ayon sa mga pulis, nakapasok siya sa kwarto habang mahimbing na natutulog ang tatlo, kaya't madali nitong naisagawa ang krimen. Pinaniniwalaan din na ang motibo ay pagnanakaw. Gumamit si Perido ng electrical cord para itali ang mga kamay at paa ni Lucy, at nilagyan ng tape sa bibig ang lahat ng biktima upang hindi sila makasigaw. Matapos ang krimen, nakita pa siya sa C C T V na umaalis ng kwarto. Kinabukasan Hulyo eleven, ang petsang nakatakda sana ang pagbalik nila Lucy sa Australia. Dahil hindi sila nag-check out, nagpadala ng staff ang hotel upang kumustahin ang kwarto. Ngunit agad itong napatakbo matapos madiskubreng nakahandusay sa sahig ang mga bangkay ng tatlo, puno ng dugo, at nakagapos ang mga kamay at paa ng electrical cord, may tape sa bibig, tila tinrato raw silang parang hayop. Base sa autopsy, nasawi sina Mary Jane at Lucy sa pamamagitan ng pagkakasakal, habang si David ay tinaga o sinaksak sa leeg. Ayon sa teorya ng pulisya, dahil sa pagkakalulong ni Perido sa sugal, tinangkang hingan ng pera ang mga biktima, unang tumanggi ang mga ito. Nauwi ito sa karumal-dumal na pamamaslang. Lumabas sa ulat na dati palang empleyado ng hotel si Perido bilang pool cleaner. Ngunit matapos mahuling nagnakaw, agad siyang tinanggal ng management. Ayon sa mga investigador, posibleng ginawa niya ang krimen bilang paghihiganti dahil umano'y hindi na ibigay sa kanya ang huling sweldo. Matapos madiskubre ang mga bangkay, emosyonal na humarap ang anak ni Lucy, si R C J, na makikitang pumirma ng release form sa morgue para sa labi ng tatlong biktima. Matapos ibigay ang kanyang salaysay, agad siyang bumalik sa kanilang probinsya, dala ang takot na baka siya naman ang puntirya. Nanawagan ang kanilang mga kaanak ng katarungan para sa sinapit ng mga biktima. Ngunit tulad ng inaasahan, mabagal ang usad ng hustisya. Noong Nobyembre twenty twenty-four, sa ginanap na preliminary hearing, naghain ng not guilty plea si Perido.
Naniniwala ang kanyang abogado na kulang ang ebidensya ng prosekusyon at kahit umamin man si Perido noon, maaari naman daw niya itong bawiin anumang oras. Lalong nagngitngit sa galit si R C J nang makita si Perido sa korte dahil tila maayos ang kalagayan nito sa kulungan, malusog, nakakakain ng tama, habang sila ay hindi makatulog sa sakit at pangungulila. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang paglilitis. Maging ang media at mga mamamahayag ay hindi pinahihintulutang pumasok sa loob ng korte ayon sa utos ng hukom. Sa unang araw ng trial noong Marso ngayong taon, hindi nakadalo ang mga anak ni David, ngunit tiniyak naman ng kanilang abogado at private prosecutor na naroon sila upang kumatawan.